May mga tao sa buhay na parang nasa kanila na ang lahat at sobrang saya nila. Nasa masayang relasyon sila, napapaligiran ng mga mahuhusay na tao at namumuhay sa sarili nilang mga kondisyon. Swerte lang ba o may sikreto ba sa kaligayahan? Hindi ito swerte at walang sikreto. Ang kaligayahan ay nakatali sa ating mga gawi, kaya ang mga desisyon na ginagawa natin tungkol sa ating mga iniisip at pag-uugali ang siyang magpapasya kung tayo ba ay magiging masaya o hindi. Siyempre, may mga panlabas na factor na maaaring makaapekto sa kaligayahan ng isang tao. Ngunit ang video na ito ay tungkol sa mga gawi na maaaring pumipigil sa iyong kaligayahan. Karamihan sa mga introvert, simpleng buhay lang ang kailangan. Pero may mga bagay na iniiwasan ang mga introvert para maging tunay na masaya. Kaya narito ang mga bagay na hindi ginagawa ng mga masayang introvert. Number 1, hindi sila sumasalungat sa pagbabago. Maaring nakakatakot ang pagbabago at iniiwasan ito ng maraming tao dahil sa takot at dahil din gusto nilang mapanatili ang pakiramdam ng kontrol sa kanilang buhay. Ang mga masasayang introvert sa kabilang banda ay tanggap na ang mga pagbabago ay hindi maiiwasan. Maaring meron din silang takot, ngunit hindi sila umatras dito. Sa halip, niyayakap nila ito. Ito man ay pag-alis sa isang trabaho o isang relasyon na hindi nakakabuti sa kanila, alam nila kung kailan sila bibitaw. Ang mga introvert na ito ay flexible upang harapin ang anumang dumating sa kanila kahit nasa pinaka hindi pamilyar na mga sitwasyon. Number 2, hindi sila magiging tunay na masaya sa mga material na bagay. Sino ang hindi magkakagusto sa isang malaking bahay, isang magarbong kotse o pagta-travel sa buong mundo? Oo naman, mabibili ng pera ang lahat ng mga bagay na yon. Ngunit ang kaligayahang dulot ng mga bagay na yon ay pansamantala lang. Hindi mahalaga kung gaano karaming mga bagay ang meron ka. Hindi ito makapagbibigay ng tunay na kaligayahan dahil palaging may mas better. At ang pera ay hindi gaanong kasiyasiya kapag wala kang mga espesyal na tao na pagbabahagian nito. Ang tunay na kaligayahan ay hindi maaaring magmula sa material na pag-aari at alam ito ng mga masasayang introvert. Sa halip ay pinahalagahan nila ang mga mahalagang bagay tulad ng kalidad ng kanilang mga relasyon, pagpapahalaga sa sarili, pang-araw-araw na kasiyahan at maliliit na mga bagay sa buhay. Ang mga ito lang ang kung ano ang mananatili pagkatapos maglaho ang liwanag at kintab ng mga material na bagay. Number 3, hindi nila susubukang kumbinsihin ang iba na magbago. Ang mga masasayang introvert ay naniniwala na sila ang lumilikha ng kanilang sariling kapalaran at pinahihintulutan nila ang iba na gawin ang pareho kung sila man ay sumasang-ayon o hindi sa mga choices at aksyon ng ibang tao. Dahil lang sa hindi nila gusto ang isang bagay tungkol sa isang tao, hindi ibig sabihin na inaasahan nilang magbabago ang taong yon ayon sa kanilang expectations. Tinatanggap nila ang iba at sinasalubong sila kung saan sila naroroon. Naghahanap ng paraan upang magkasundo o magtulungan ng maayos.
Kung hindi yun posible, lilimitahan na lang nila ang kanilang pakikipag-ugnayan sa taong yon. Dahil habang hindi nila susubukang baguhin ang sino man, hindi rin sila papayag na hilahin sila pababa ng iba. Number 4, hindi nila pinapabayaan ang kanilang kalusugan. Nagkaroon ng maraming usap-usapan tungkol sa pangangalaga sa sarili kamakailan, at yun ay dahil ito ay napakahalaga. Ang isip at katawan ay masalimuot na magkaugnay. Dahil dito, inaalagaan ng mga masasayang introvert ang kanilang pisikal at mental na kalusugan. Sa halip na magkaroon ng ilang hindi makatotohanang pamantayan, nakatuon sila sa pagkain ng masusustansyang pagkain at pagkuha ng sapat na ehersisyo. Sila ay nagbibigay ng oras bawat araw upang mapangalagaan at mapasigla ang kanilang mga katawan sa pamamagitan ng pagkuha ng sapat na tulog upang matiyak na kaya nilang harapin ang anumang ibato sa kanila ng buhay. Shoutout nga pala kay Jello Pakit, kay Marina Monacar at kay Chris Aligado Jr. Number 5, hindi nila sinisisi ang iba. Ano ang iyong reaksyon kapag ang isang bagay ay hindi naaayon sa plano? Hinahayaan at tinatanggap mo na lang ba ito bilang isang lesson learned o naghahanap ka ng taong dapat sisihin? Naniniwala ang mga masasayang introvert na may kontrol sila sa kanilang sariling buhay, kaya inaako nila ang responsibilidad para sa mabuti at masama. Kung ang mga bagay ay hindi nangyari ayon sa plano, ginagawa nila ang dapat gawin upang ayusin ito. Hindi sila sumusuko at sinisisi ang iba dahil wala naman talagang halaga ang pagdadahilan o pagtuturo sa ibang tao. Number 6, hindi nila hinahayaan ang kanilang trabaho na mangibabaw sa kanilang buhay. Ang isa pang kamakailang termino na naging usap-usapan ay ang work-life balance. Sa ating mundo na patuloy na mabilis na tumatakbo, madaling matrap sa gulong ng trabaho. Mukhang napakaraming gawain at hindi sapat ang oras. Alam ng mga masasayang introvert kung kailan dapat i-turn off ang trabaho dahil ang kanilang trabaho ay maaaring humantong sa pagka-burnout. Kapag natapos na ang araw, maaari nilang isantabi ang trabaho hanggang sa susunod na araw. After all, kung palagi silang nagtatrabaho, kailan sila makakahanap ng oras upang gawin ang lahat ng iba pang bagay na ginagawa ng mga masasayang tao? Lahat ay abala, ngunit ang mga masayang introvert ay siguradong maglalaan ng oras para sa mga relasyon kahit gaano pa kaabala ang kanilang buhay. Number 7, hindi nila hinahayaan ang mga bagay na nakakaabala sa kanila. Habang ang mga masasayang introvert ay hindi nagsisikap na baguhin ang iba, wala rin silang problema na ipahayag ang kanilang mga opinyon kapag may isang bagay na hindi tama para sa kanila. Natural na mainis sa iba, maging ito man ay iyong mga katrabaho, kaibigan o kapareha, ngunit ang mga nananatili sa kanilang mga pagkabigo ay mas malamang na magkaroon ng isang resolusyon, kaya sila ay nakadarama ng pagiging miserable. At dahil wala silang sinasabi, bihirang nalalaman ng ibang tao na may mali.
Number 8, hindi nila tinitimbang ng pantay ang lahat ng opinyon. Alam ng mga masasayang introvert na ang opinyon ng ilang tao ay mas mahalaga kaysa sa iba at hindi nila sinasayang ang kanilang oras sa mga hindi ganun kahalaga. Kung may sasabihin kritikal ang isang taong halos hindi nila kilala, maaari nilang isaalang-alang ito dahil palagi silang bukas sa feedback. Ngunit hindi nila ito hahayaang makaapekto sa kanila dahil alam nilang mas mahalaga ang mga opinyon at payo ng mga hinahangaan nila. Number 9, hindi nila binibilang ang mga utang na loob na ginagawa nila sa kanilang mga kaibigan at kasosyo. Hindi magandang pakiramdam kapag gumawa ka ng isang bagay para sa isang tao para lang ilabas nila ang isang bagay na mas malaki na ginawa nila para sa'yo noong nakaraan. Ang mga masasayang introvert ay hindi nagbibilang ng utang na loob sa kanilang mga relasyon, romantiko man o platonic. Kalimutan ang 50-50. Sa pinakamahusay na mga relasyon, ang pareho mga individual ay nagbibigay ng 100%. Lahat sila ay kasali at dahil pinili nilang palibutan ang kanilang sarili ng mga mahuhusay na tao, bihira ang pagkakataong magbilang ng utang na loob kung sino ang higit na gumagawa. Number 10, hindi sila namumuhay para lang sa ikasasaya ng iba. Ang paggawa ng mga desisyon batay sa iniisip ng ibang tao ay nakakapagod at unfulfilling. Dahil ang mga masasayang introvert ay may malakas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, hindi nila hinahangad ang pag-aproba ng mga tao sa kanilang paligid. Bagamat sila ay tumatanggap ng mga opinyon ng iba, hindi nila hinahayaan na sila ang magmaneho ng kanilang mga desisyon o matukoy ang kanilang halaga. Ito ay maaaring maging mahirap kung minsan, halimbawa, ang isang tao ay maaaring makaramdam ng panggigipit ng mga kaibigan na gumawa ng isang bagay na hindi ligtas. Ang isang masayang introvert ay hindi bibigay sa panggigipit ng mga kasamahan o mag-atubiling magsalita at tumanggi. Meron silang matibay na mga hangganan at mga halaga at nananatili sa kanila. Minsan ang mga desisyon nila ay maaaring nakaka-disappoint sa iba, ngunit sila ay sigurado sa kanilang mga paniniwala at nagtitiwala sa kanilang instinct. Number 11, hindi nila iniiwasan ang kanilang damdamin. Ang masasayang introvert ay hindi masaya sa lahat ng oras. Alam nila kung paano kilalanin ang mga negatibong emosyon at pagkatapos ay payagan ang kanilang mga sarili na tunay na makaramdam upang mailabas nila ang mga damdaming yon sa halip na hayaang lumala ang mga ito sa loob. After all, hindi mo makukuha ang lahat ng mabuti ng walang masama. Tama ba? Maging ito ay galit, kalungkutan o stress, hindi nila ito pinipigilan o iniiwasan. Sa pamamagitan ng pagharap sa kanilang nararamdaman, hindi sila madaling kapitan ng mga bagay tulad ng galit o hinanakit. At number 12, hindi nila kakalimutan na i-enjoy ang buhay sa kasalukuyan.
Napakaraming tao ang nahuhuli sa nakaraan. Gumugugol sila ng oras sa pag-replay sa mga bagay na nangyari at nahuhumaling sa kung paano nila dapat ginawa ang mga bagay. Tapos may mga tao naman na patuloy na nag-iisip tungkol sa hinaharap. Kung ito man ay pagkabalisa tungkol sa mga bagay na maaaring mangyari o pangangarap ng gising tungkol sa kung ano ang gusto nila, alinman dito ay hindi mabuti kung sumusobra na. Siyempre, ang mga masasayang introvert ay nagbabalik tanaw din sa kanilang mga pagkakamali at natututo mula sa kanila. At meron silang mga pangarap at adhikain para sa hinaharap. Ngunit mas madalas kaysa sa hindi, nabubuhay sila sa kasalukuyan at ine-enjoy nila ito. Ang kaligayahan ay karaniwang tungkol sa pagpapasimple ng mga bagay. Iwasan ang mga hindi gaanong mahalaga. Alamin kung ano ang mahalaga at pagkatapos ay tumuon sa mga bagay na yon. Bagamat isang magandang bagay na maghanap ng pagpapabuti sa sarili sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga bagong bagay at pagpapatibay ng mga bagong gawi, mahalaga rin na kilalanin at palayain ang mga pag-uugali na hindi gumagawa sa iyo ng mabuti at hindi nagpapaligaya sa iyo. Meron ka ba bang idadagdag sa listahang ito? Alam mo ba na may mga bagay na hinding-hindi ikakahiya ng mga matalinong introvert? Panoorin mo dito.